Lola, may kwintas po pala kayo?
Bigay sa akin ito ng nanay mo. Ito lang ang kaisa-isahan kong alahas.
Nakita ko po ito sa likod ng kotse na dala ng Tita Sharon ko.
I-check natin to kung magagamit ba to as evidence. Sino ang gumagamit ng kotse nang mawala ang lola mo?
Hindi ko po alam. Pero palagi po pinapagamit ni Tita Sharon yung kotse na yun sa nurse ni Daddy, si Mario. Bakit po? May kinalaman po sila sa pagkapatay ng lola ko?
Hindi tayo pwedeng magbigay ng conclusion agad, Bea. At this point, everybody is a suspect. Malakas ang kutob ko, Bea, na mapapabilis ang investigasyon dahil sa ebidensyang ito. Mag-iingat ka, Bea.